Ito, pedal. Hanapin nyo yung thread. Pag ganito. Kung walang nakalagay dito na R o L, hanapin yung thread na pag ganito yung ikot. Ito kasi pag ganito yung ikot, doon yung ito sa kanan, ito kaliwa. Paano ko nasabi? Buhat yung thread. Di ba kapag babaklasin, palikod lagi kapag luwag, kapag pasikip, paharap. Kaya yung thread, pag ganito. Paharap kapag pasikip. 15. Minsan 14 yung sukat nito. Iba-iba kasi, may 14, 15, tsaka alin. Alin na 6. Okay na. Kabila naman tayo. Madami lang Alibaba kanina yung napintahan yung thread, kaya ano.